Ayun mga kabotot, sa good morning, good morning, good morning sa inyo lahat dyan mga kabotot. Yan, uh, araw po ng Martes ngayon mga kabotot. Uh, bago-bago pala sisikat ang araw. Yan. Ano yan, uh, medyo maganda, maganda pa kayo ng panahon. Kaya katapos ng bagyong Enteng, wala na siya. Wala na siya din sa amin. Ewan ko kung saan nagpunta yun. <clears throat> Tapos mga kabotot, uh, meron naman po tayong panibagong binabantay bagyo na naman. Yan, dalawang bagyo po siya. Eh, pero yung isa ay hindi matutu ay matutunaw po yung isa. Pero yung isa ay mukhang magiging bagyo. Ah, paghanda po namin yan para ano, para hindi mapisal yung mga bahay namin. Kasi kinakailangan talaga dyan, ano, yung may mahuhunong bahay, kailangan dyan nakatali, nakatali ang bubong. Ang balita ko po ay, sabi sa balita, ano, ah, parating ang bagyo ay ano, ah, Miyerkules o kaya Huwebes. Kaya paghanda natin. Ito mga kapatid, nakikita po nyo ang liwanag na yan. Ay ng araw, kaya alam, bago-bago lang siya nasikat. Tapos mga kabatot, sa tingnan po natin yung alon. Uh, yung alon niya, hindi ganong malaki. Masarap pala. Meron na namamanti dito, yung tinatawag pong pantihan, yung lambat po siya. Ay, yung mga dumi po dito, unti-unti na po nililinis. Kaya lang, hindi matapos to, gawa ng may paparating na naman bagyo. Tama ko sa tingnan natin. Yun mga kapatid, ito po yung, uh, ito po yung dagat namin ngayon. Yan, yan ang alon. May alon man siya, hindi doon talaga malalaki talaga. Pero may nakakalaot na dito ah. Yan, kaya nga lang alon, may nakakalaot kasi talaga kailangan. Kasi pagdating naman po doon, wala na, wala nang alon. Dito na lang po siya. Kasi dito sa amin, iba-iba yung isla ng alon. Kahit na malawak, iba-iba. Magtataka nga ako, ba't dito sa lugar namin may alon doon? Pagdating naman doon, ano na siya, madalang na ang alon. Ang gulo, hindi ko maintindihan. Yan. Tapos ito po mga kabol, sa ito po yung ano, yan, kung nakikita po ninyo. Hanggang puro dumi pa po siya. Pero nililinis na, iba naman nagsisilab na, nakikita po niyo yun. Sisilab na. Ay doon sa malalayo, mga nagsisilaban na sila. Ito, ito mga tapat ng mga resort, unti-unti na nililinis ng mga tapat-tapat ng resort. Kaya lang, syempre, hindi nila, hindi kaya agad din to, gawa ng, hindi talaga, ito tayo, hindi talaga man lang matapos to eh. Kasi sa daming yan. Tapos may paparating pang bagyo. Yan. Hanggang, oh my goodness. Hanggang ilog po yan, ha? Pasyal tayo doon. Kaya mga kapatid, malapit na po tayo sa ilog. Hanggang dito talaga, simula doon sa may amin, hanggang pababa, tayo puro yung basura. Nililinis na naman.
Tapos yun, dito makikita po niya, ito yung dagat. Oh. Yung pinunta natin kanina sa may tapat namin, medyo ano pa, medyo may kasarapang alon pa. Pero pagdating naman dito papunta ilog, ayan natin mo, mahina na. Ah, pwede na talaga lumaot. Kaya pansamantalang laot lang po ito mga kapatots. Kasi may may konti, arangkada naman yung bagyo. Kaya ginagawa ng mga magdaraga dito, hanggat wala pang bagyo at kalmada pa, lumalaot sila. Yun, sa kabila, para may napapansin ako nangangawil ah. Ang lalaki, ang hahaba ng mga baliwasnan nila oh. Baliwas ay, pakita ko sa inyo mga baliwasnan. Yun mga boss, oh. Mga nangangawil. Ang hahaba ng mga baliwasnan nila oh. Yan ang uso ngayon dito. Sa amin yung mahabang baliwasnan. Tapos ang pain nila balahibo. Crystallite. Pala crystallite. Yun na. Aba, oh, yan. Ay, tuwakang no. Tuwakang yun, nahuli nila tuwakang no. Yan. Ang tinatawag na tuwakang parang dilis. Yan oh, yun. Okay ah. Ay, baka masabitan ng ilong natin kapag hagis nila. Tagtuwakang ngayon. At natin natin mga kabatot oh. Ayun, meron pa dun oh. Yan. Ay, mga, ay, mga kawil nila, ano, uh, maliliit na kawil nila nila. Ayun, oh. Ah, dito muna tayo, maganda dito.
Yun, yun, sumub na, oh.
Eh, yun, kumanaw oh.
Binuga na, sinasayab na.
Ayun, kumanaw oh. Yun, sa ano, kanaw ng tuwakang. Ay, maganda yung dala na ba din, dala?
Sinasayab na. Oh, oh.
Wala, oh, yun, oh, yun, tatlo-tatlo. Ay, sarap. Sarap, kinilaw. Kaya sinabawan. Sigang. Yan.
At ito.
Maganda to sigang, tsaka kilaw wala ba di?
Oo.
Ayan, ito mo ang haba ng baliwas ng nila oh. Ano ba ito, kawayan?
Hindi.
Ah, hindi.
Real talaga.
Ha, kala ko kawayan ah. Ay, ay, ang gamit pala na rag talaga, nabibili ang rag, ma, mahal yan. Mahal ang ganyan rag.
Oh, oh, nakuha lahat eh. Dami.
Ito sigurado, pag tuloy-tuloy lang paghihigit, puno ito lalagyan na to. Pupuno yan. <coughs>
Dami, oh.
Ayun oh, ayun, ayun, ang galing ah. Tatlo-tatlong higit. Ah, tatlo-tatlo. <laughs> Ay, kulim na eh, oh, dilim oh. <laughs> Eh, hindi pa, hindi pa uulan yan, nagpaparamdam pa lang. Isa-isa naman yan, isa-isa.
Bahala, bahala. Bahala ka umulan ka.
<laughs> Ba't tutuloy lang, higit ano?
Oo, tuloy lang, higit.
Kasi mo walang higit, bago lamig pa. Ah, medyo sumisimoy ang hangin. Uy, nakakalpas no. Ito, galing oh. Oh, apat naman niya, apat. Oh, apat ang huli oh. Oh. Ayan, twakang. Ayan, ah, apat ang huli. Iba kasi natatanggal eh. Ay, liit pa lang ang kawil nila. Hindi pala five six nine. Ano to, sobrang liit. No.
Lahat yan, isda niyan lahat.
Ah, oh, lahat ng isda huli dyan.
Di, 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 di.
Pag liit pala, sobrang liit pala. Ano, kasi yung tuwakang parang dilis, kailangan talaga sobrang liit ang kawil para mahuli. Pero iba nakakalpas yun. Ah. Okay, right. Ah, dito tayo magkasama dito, natutuwa ako eh. Ang galing eh. Oh. Eh, ganitong rag, ano, mahal ba mahal ang ganitong rag eh. Mahaba. Yun, ayun, ano naman. Hmm, galing.
Ay doon, ma, makukuha mo pa ito pagkalalaglag.
Kaya nga, hindi na makukuha.
Doon, patuan.
Ang bagsak lang dito sa tubig ay hindi mo makuha, pero pag sa buhangin.
Kapag sa buhangin, okay lang, no? Makukuha.
Ay,
Tagtuwakang ngayon, tagtuwakang. Ay, baka yung iba, ano, lumaot ang iba dito sa labas, ano? Nasa labas yung iba. Ah, ano, ano, meron kasi, meron kasi ano eh, ibang pam, pamanting pantuwakang. Yun, oh, tatlo ng tatlo dito, oh.
oo, oh, hinabol lang, hinabol na.
<laughs>
Habol!
Ayan, mga kapatid, makikita ninyo. Para siyang dilis. Pero tawag po dyan, tuwakang.
Ido, abot nga kami kahapon doon sa kantong yun. Abot kami hanggang sa kantong yun.
Ang, ang, ang pwede luto dyan, sigang tsaka kilaw. Yan.
<coughs>
Ano talaga, ayaw pang kunin eh, ayaw pang kuhanin eh. Sige, ano, sige, ano. Kumuha silang
Yun.
No, no, sana.
Yun, aba, apat naman, oh, apat. Talagang ano yun, oh, pag yung mahabol eh.
Parang nakita naman ngayon ah.
Ah. Ito naman nakakachempo. Ba, pal palabas yata nga ito, palabas sa dagat ah. Pero parang malakas ang agos ano? Malakas ang agos. O, kita naman eh, o, kita. Yun, dalawa. Kasi iba nakakalpas eh. Ang liit kasi na ano ng yung twakang halos kasing laki, kasing haba lang ng daliri, pero yung kanyang katawan, ano ba, malaki pa ang daliri.
Sarap ah!
Parang nga, parang ang dilis siya. Hmm. Malaki lang ng konti sa dilis, oh. Yung tuwakang.
Kita natin ah. Palagi marami. Yan, nahulog tuloy.
Kaya ulam pa.
Ay, hanggang din sa talbukan ni meron eh.
Yun, oh. <coughs> Ayun, nalaglag, ayun.
Yeah.